Ayan.
Pagi.
Pagi?
Ah, pagi, baka may mahilig pagi.
Ay, ang laki. <laughs> Hindi ako kumakain ng pagi.
Ah, ito po, sariwan sariwa.
Oo nga, ano, pero galing talaga.
Nandito pang atay.
Nakasama atay.
Alimasag, lambay. Kumbaga tawagin sa Bisaya, lambay.
Ito masarap gagataan. Ewan ko kay Girlie kung anong gagawin. Matataba ba to, kuya? Eh, puro lalaki eh.
Ha? Oo, pinili lang yun.
Ha?
Oo, puro lalaki talaga. Alimasag ko lang.
Ganon?
Kasi ang mga customer ko kadalasan, mga lalaki talaga.
Ayun pa, oh. Kaya lang madaming langaw, oh.
Ang inano, kasi pag babae daw,
Magkano yan? two hundred?
oo, pag babae daw, di ba may itlog?
Oh.
Hindi naman daw nakain ng itlog.
Oo nga. Ah, oo, kaya hindi ko kinukuha.
Dagdag, dagdag bigat lang daw.
Ibig sabihin, tsaka dadami pa yun eh, no?
Pangalawa, ang lalaki mas malaman daw kaysa sa babae.
Sayang. Ganun ba yun?
Ang habol lang kasi sa babae, aligi. Kaya kung, kaya kung hindi, ano na, hindi na sariwa talaga ang alimasag, lusaw na yung aligi.
Ah, ganun ba yun?
Mm, ganun yun.
<coughs> Magkano yan?
Pag hindi sariwa na alimasag, ang aligi lusaw na.
two hundred. Ayan, two hundred pala to.
Mm.
Jesus Mariosep. Pero hindi ako kumakain talaga niyang pagi na yan eh, no?
Aha, masarap yan.
Ah, masarap ba yan? Ha? Anong niluluto dyan?
Ang, yung iba niyan, katulad niyan, hiwain, pahiwa, hiwa ganyan, pahaba, ganun.
Oo. Oo, oo. Oo.
Tapos, ano niyan, pakuluan.
Oo.
Tapos himayin yan, himayin.
Ay, hinihimay.
O hinihimay. Yung iba ha, hinihimay. Tapos, yun, lutuin uli. Ikaw kung lagyan mo ng puso, hindi.
Ah. Pero hindi sinisigang yan. Hindi sinisigang.
Ano lang, panggata lang yan, adobo.
Ah, ganon.
Mm, panggata, adobo lang yan. Pwede mo lagyan ng puso.
Kuya, maraming alam eh. Tinuruan pa ako.
Oo.
Puso!
Puso ng saging.
Puso!
Hiwain mo din yung, hiwain mo rin maliliit yung puso ng saging.
Ah. Oo nga. Kaya lang ang alimasag talaga, puntahin ng langaw eh, no?
Oo.
Mm, sige na.
Kahit pagi.
Salamat, nakabili na naman ako.
Kasi, ano eh.
Pero hindi kami kumakain. Alam mo, dito sa lugar namin, hindi masyadong ano ang pagi.
Mm.
Hindi masyadong iniintindi. Ewan ko lang dyan sa mga bagong dating. Pero yung mga taga rito talaga, hindi kumakain yan. <laughs> Pero masarap daw yan eh, no?
<laughs> Yung Tagalog iba.
Okay.
Sarap pagi.
So, alis na si Kuya. Hanap ka na yung hanap buhay mo eh. Oh.
<laughs> Sige po.
Sige na. Oo, sige. Ayan ang puno ng malunggay. Paano ko kaya makukuha pagkataas-taas? Oh. Doon, oh, meron doon. Meron doon mga bagong tanim si Girlie. Ayan, oh. Mga mura pa. Ah, merong yung humapay na puno. Ay, na, sanga. Tumubo. Tumubo yung sanga na pinutol. Ayan, oh. Nag, nagtubuan sila.
Ito yung mga nakuha ko na malunggay na aking sasahog sa aking ginataang uh, alimango at uh, nakita nyo naman sariwan-sariwa, di ba? Dito sa amin, basta meron kang tanim ay hindi problema ang panahog. Ayan na nga, at nakasalang na ang aking uh, konting tubig lang na nilagyan ko siya ng pinitpit na bawang. Ayan o, oh, aking munang pinipitpit sa aking almirez ang bawang para lasang-lasa yung kanyang uh, uh, sarap ng bawang, sariwang bawang. So, ang aking isusunod ngayon ay ito na mga malunggay. Ayan, lutuin muna natin yung bawang malunggay. At pagka medyo nakuluan na siya, syempre ang isusunod naman natin dyan ay ang panggata. Bago ko nga pala ilagay ang aking uh, gata, syempre ilalagay na muna natin ang ating alimasag na una kong niluto kanina. Pinakuluan ko muna siya sa tubig. Kaya, kaya lutong-luto na siya. So, ano ba yan eh? Pitong piraso yan, two hundred. Eh, kung may matitira, eh di mamayang gabi ulam namin. Eh, masarap ang aming kainan ngayon. Pati sipit siguro, uh, walang tapon yan. <laughs> Kasi malalaki eh. Bihira kasi alimasag na ganyang malaki na talaga namang medyo malayo ang kanyang pinanggalingan, di ba? Kasi meron pa siyang rubber band kanina nung aking mabili. So, susunod naman natin ngayon ay ang uh, Cocomama. Cocomama Coconut Oil. Ayan. Cocomama Coconut Oil is so delicious. Talaga naman. So yummy. Pure gata, pure coconut oil. Coco, Coco Mama Coconut Oil. Pure gata. Ayan na, luto na. Kung gusto nyo, lagyan nyo rin siya ng sili para medyo maanghang. At uh, napakabango, napakasarap. Uh, ang sahog lang niyan ay talagang bawang lang, gata at malunggay. Ang ating alimasag na nabili kanina dun sa mamang nagtitinda na may kasama pa kaming maritisan, <laughs> nagmarites pa kanina.
Shoutout nga pala sa aking my B F F family, sa inyong lahat. Thank you very much for the support. And also our O F Ws na lagi nakasubaybay sa akin, mga kababayan nating O F Ws at ang mga iba pa nating kababayan na nasa ibang bansa. Ganon din sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat sa inyong pag-watching sa akin lagi, pagsuporta. Bye-bye!